Magmula nang sinabi sa akin ni Jordan na mahal niya ako at hindi niya kayang iwan ako, tila lumalim yung pagsasama naming dalawa. Kasabay ng pag-amin ko na gusto ko rin siya at simula noon mas lalong lumalim yung pagsasama namin na tila ayaw niya na akong pakawalan. Kay Jordan ko naramdaman ang tunay na saya. Pakiramdam kong wala nang ibang papantay sa kanya. Binalewala ko ang bawat naririnig ko. Dahil nga hindi ako naniniwala at alam kong panaginip lamang ito. At ang panaginip na ito ay kakaiba. Na pakiramdam ko'y ayoko nang magising dahil gusto ko siyang makasama. Until one day, Secret Files. Habang magkasama kami ni Jordan, napapaisip ako na paano kung hindi lang kami sa panaginip nagkikita? Dahil pakiramdam ko ay gusto ko siyang makita ng personal. At napapasagot rin na napaka-imposible. Dahil isa lamang itong panaginip. At kahit kailan hindi ito magiging totoo.
Mahal.
Bakit, mahal?
Ako na ata yung pinakamaswerteng nilalang sa mundo.
Bakit mo naman nasabi?
Dahil akalain mo yun, yung isang babaeng pinakamaganda ay napasa akin.
Hmm? Ano ka ba? Siyempre ako din. Alam mo ba, mahal, ayoko na nasa panaginip lang kita nakikita. Gusto kita makita ng personal. Alam mo ba yung panaginip na to ang kakaiba sa lahat? Hindi ko nga alam kung ako lang nagkakaganito eh.
Gusto mo ba na makita ako?
Oo, gusto ko na makasama kita. Pero alam ko naman hindi yun mangyayari kasi nga panaginip lang to. <laughs> Ano ka ba?
<sighs> Sa bagay, gusto mo, huwag ka nang bumalik sa inyo eh. Dito ka na lang. Para lagi mo akong kasama.
Ano yun? Hindi na ako gigising?
Parang ganun na nga. Nasa iyo naman yung desisyon eh. Di naman kita pinipilit. Lagi mong tatandaan na mahal na mahal kita, Alexa.
Apo! Apo, buti na lang at nagising ka na. Bakit, Lola? Ano pong nangyayari? Apo ko, ilang araw ka nang hindi nagigising. Ang iyong mama ay nag-aalala sa iyong kalagayan. <laughs> Nung ako'y sana'y babangon, pero naramdaman kong sobrang sakit ng ulo ko. Lola, ang sakit ng ulo ko.
Huwag ka munang bumangon. Sobrang taas ng lagnat mo kanina, Apo. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Araw-araw kang ganito, Apo, pagdating ng gabi. Sobrang taas ng lagnat mo. Ang lolo mo ay pumunta sa albularyo para ipatingin ka. Dahil sa tingin ko hindi na ito normal, Apo. Okay naman na ako, Lola. At hindi na kailangan magpapunta ng albularyo para ipatingin ako. At wala namang dahilan para ipaalbularyo niyo ako. Apo, sa sitwasyon mong iyan, na lagi kang tulog at parang patay sa higaan. At sa palagay ko'y may nagkakagusto sa iyong nilalang at hindi lang siya ang nagkakagusto kundi ikaw rin, Apo. Ano? Anong ibig niyo sabihin, Lola? Sa palagay ko, Apo, ang nilalang na nagkakagusto sa iyo ay nagkikita kayo parati habang ikaw ay natutulog. Ginagamit niya ang bagay na iyon na pag dumating ang araw na sumama ka sa kanya, makikita ka na lang na bangkay na sa iyong higaan. Hindi ko alam kung ano mararamdaman ko sa sinabi ni Lola. Baka nga totoo ang sinasabi niya. At ang lagi kong napapaginipan ay hindi isang panaginip, kundi totoong nangyayari habang ang katawan ko'y natutulog. At napansin ko rin na ang katawan ko'y puno ng pantal-pantal. At ilang sandali lamang ay dumating na yung albularyo. Meron tayong malaking problema. Yung nagkakagusto sa iyong nilalang ay ayokong pakawalan. At nakikita kong may malaki siyang pinanghahawakan. At bigla akong napaisip kung anong bagay yun. Halika at kukontrahin natin ang bagay na yun. Ano po ang bagay na yun? Meron kayong relasyon at may isang bagay kayong pinangako sa isa't isa. Ano yung ating gagawin? Sa ngayon, bibigyan ko lamang siya ng pangontra para hindi na makalapit sa kanya yung nilalang na iyon. Dahil sa pamamagitang iyon, hindi sila magkikita. Kaya't iha, huwag mong tatanggalin ang kwintas na ito upang hindi siya makalapit sa iyo. At agad namang pinasuot sa akin yung binigay ng albularyo. Sabi ko na nga, Alexa, totoo yung sinasabi ko sa'yo. Ayaw mo kasi maniwala sa akin. Wala lang akong imik sa bawat sinasabi nila sa akin dahil hindi ko maintindihan kung ano ba ang nangyayari. Nang ilang sandali lamang ay umalis ng albularyo sa aming bahay at nagpaalam na itong umalis. Hindi na ako magtatagal. Aalis na ako at may pupuntahan pa. Puntahan niyo na lamang ako ulit kapag ginambala ulit siya. Apo ko, ano nang pakiramdam mo? Huwag mong tatanggalin ang pangontrang ito, apo, ha?
Lola naman, bakit kayo naniniwala sa albularyo ngayon? At bakit ang dami kong pantal-pantal? Saan ko ba nakuha ang mga ito? Kagagawan yan ng manignong nagkakagusto sa iyo. Lola naman, walang nagkakagusto sa akin. Baka ang pantal na ito ay allergy ko. Alam niyo naman na may allergy ako, di ba, Lola? Apo naman, makinig ka naman sa amin. Hindi normal ang nangyayari sa iyo. Alexa, maniwala ka naman sa amin. Ang dami nang nag-aalala sa'yo. Oo na, sige na. Dahil may pangontra na ako, huwag na kayo mag-alala sa akin. Magaling na ako, wala na yung lagnat ko. Di na rin masakit yung ulo ko. At nagugutom na rin ako. Pwede bang kumain na tayo? Pagkatapos namin kumain, iniisip ko pa rin ang nangyari at ang pantal-pantal sa katawan ko at bigla akong napapaisip na ang tagal na pala ng pantal na to at hindi pa rin gumagaling. Kinaumagahan, naglinis ako ng kwarto ko. Iniisip ko baka sa higaan lang ito. Until may isang bagay akong napansin na kinagulat ko.
ない叫び、君の手に触れた時にだけ震えた心があったよ。意味をいくつ超えれば僕らは
Habang naglilinis sa aking kwarto, may isang bagay akong napansin at pinagtataka ko kung saan galing ito. Kanino kayang singsing na to? Teka, parang may naalala ako.
Mahal, halika. May ibibigay ako sa'yo. Pero bago yon, kailangan ko munang pumikit. Gusto ko, mahal, hindi mo ito iwawala. Lagi mo tong suot na kahit saan ka magpunta ay kasama mo ako. Ipangako mo yun sa akin, ha? Sige na, idilat mo na yung mga mata mo.
Wow, ang ganda naman ito. Saan to galing? Parang mamahalin ah.
Yan, galing pa yan sa lola ko. Ipinamana niya sa akin. Sabi pa nga yun nung nabubuhay pa siya. Ibibigay ko lang daw to sa natatanging babaeng mamahalin ko.
Napaka-sentimental pala ng bagay na to. Huwag ka mag-alala. Iingatan ko to.
Suot mo nga. Uy, bagay na bagay sa'yo.
After ko maalala ang bagay na yun, ay bigla akong nanghina at napapaisip ako na totoo nga ba siya. At biglang lumapit sa akin yung kaibigan ko at tinatanong niya ako kung okay lang ba daw ako. At kasunod na dumating yung aking lola at tinanong ko ang bagay na to kung alam ba niya ang bagay na to. O baka naman nagkataon lang na meron din pala yung lola ko. Pero nabigo ako na hindi niya alam ang bagay na yun at ngayon lang daw niya yun nakita. Napapaisip pa rin ako kung talagang totoo ba ang nangyayari. Until kinagabihan, habang natutulog ang lahat, sinubukan kong tanggalin yung pangontra sa katawan ko para masagot ang lahat ng katanungan. At hindi nga ako nabigo.
Pagkalapit na pagkalapit ko sa kanya, ito kaagad ang tinanong ko. Sagutin mo nga ang tanong ko. Totoo ka ba o hindi?
Ano bang gusto mong sagutin ko?
Magsabi ka sa akin ng totoo dahil naguguluhan na ako sa nangyayari. Ito. Laking gulat ko na suot-suot ko yung singsing na binigay niya sa akin. Ang singsing na to nakita ko pagkagising ko. Nangangahulugan ba to na hindi ito panaginip? At totoo bang ikaw ay engkanto?
Tama ka. Tama sila na hindi ako tao. At lalong hindi ito panaginip. At ang lahat ng ito ay totoo.
Ano? Pinaglalaruan mo ba ako?
Hindi kita pinaglalaruan, Alexa. Lahat ng ito ay totoo. Totoo ang pagmamahal ko. Sabi nila imposible dahil magkaiba tayo ng mundo. Alam kong posible dahil mahal mo ako, Alexa. At mahal rin kita. Gaya ng sabi ko sa'yo noon na hindi ko kayang mawala ka.
At biglang nagising ako nung ipinasuot sa akin ni Abby yung kwintas at hindi pa rin ako makapaniwala sa nalaman ko na totoo nga at hindi ito panaginip.